Aries, ang pahiwatig ngayong araw dapat ay matyaga na magmasid sa mga makakausap para sigurado ka sa iyong magagawa na pamamaraan, na magagawa mo ng maayos na usapan at pwedeng makagawa ng ibang bagong other income, at panatiliin na maunawain kung may madidinig sa mga kapatid, para ang aura mo na mabait na ugali ay laging madala ng ikakalakas ng gabay na makakita ng pag-unlad pa sa mga gustong magagawa ayon sa iyong gabay. Sa tahanan ang pahiwatig sa miyembro ng pamilya, bigyan ng advice na wala munang deal na dapat napuntahan ngayong araw dahil mahina ang kanilang buenas na araw. Kung pupunta ay dapat na mag-ingat ng makaiwas sila sa kalungkutan. Sa trabaho ngayong araw ay walang sinyales na problema sa mga gawain, maging mas masipag at mapapansin ng boss ang iyong husay sa trabaho. Ang iiwasan mo lang ang kasama sa trabaho na mahilig magparinig ng tukso ng pag-iibigan. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color yellow, number 20, number 18 at number 36. Taurus, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay, kung may schedule na malayo ay dapat na iyong mapuntahan, dahil mas masisiyahan ka kung makakapunta para sa mga bagong pagkakataon na makagawa ng pag-asenso pa sa pamumuhay, para makagawa ng other income, na maayos ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa pera ngayong araw kung ikaw ay tutulong ang dapat ay sa magulang at kapatid, nang lalong gumanda ang grasya ng kaalaman sa pagkakaperahan, bawal muna sa mga kaibigan. Sa trabaho ay may sinyales na may kasama sa trabaho na may pwedeng may inggit sa iyo, laging may malakas na pakiramdam ng walang magawa sa iyo ang ganoon tao, na maungusan ka sa pag-asenso sa hanap buhay, at iwasan mo rin ngayong araw ang pagtulong sa kanila, ang sarili mong trabaho ang bigyan ng focus. Sa pagmamahalan, ang pahiwatig maging mas maunawain pa ngayong araw dahil para mas mabigyan mo ng dapat na katuwiran, ang mga gusto ng minamahal ng okay ang araw na masaya. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number 24, number 19 at number 25.
Gemini, ngayong araw ang pahiwatig ay huwag magpapataan sa gagawin, sa pakikipag-usap dahil kung nakakariwasa ang kausap ay mas mainam na mas naaayon na maaga sa tagpuan, para makabuo ka na kagad ng pagtitiwala nila, at kung may dapat kang pirmahan ngayong araw ay gawin dahil sinyales na malaking tulong sa iyo sa hinaharap ayon sa iyong gabay. At sa pamilya may pahiwatig kung may balak na isang paggawa ng isang negosyo, sabihan na unahin ang plano at pera na makaipon ng puhunan nang sa ganoon ay malaki ang porsieto, na magiging maayos pag nagawa ang negosyo, at sa pera ay maganda ang magpautang at tumulong sa magulang, nang laging may dasal ka ng buenas sa mga ginagawa at maalagan ang mga nalalaman sa pagkakakitaan. Sa trabaho ay may magandang araw para sa iyo ang ugaling nakasanayan na masipag at masinop ang magbibigay sa iyo na mapalapit na makita ng mga boss na maaasahan ka sa trabaho na sinyales na makakaasenso pa sa hanap buhay. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow number 21 at number 33 at number 40. Cancer, ngayong araw ang pahiwatig kung may ugaling wise na matahimik na gagawin mo sa iyong deal, maging mapagmasid lang kahit may pagka-arogante ang kausap ay makikita mo ang tamang gagawin sa kausap para matahimik sa kanyang mga sinasabi sa deal na may kayabangan na tao, at huwag ka muna umayon sa mga nasasabi ng kapatid kahit may pera siya, mas mainam na maging wise para ang iyong swerte naman ay hindi makuha, ayon sa iyong gabay, at bawal din sa iyo ang pagpirma ngayong araw dahil magdadala sa iyo ng problema kung makakapirma ka ngayong araw. Sa iyong pera ay patuloy kang tumulong sa magulang at mga kapatid ngayong araw. Kung ikaw ay may ekstrang pera ng patuloy na ikaw ay lagi may kaayusan sa pagkakaperahan. Sa trabaho ay may kahinaan ang iyong enerhiya, dapat kang maging mas maingat sa mga ginagawa ng tuloy-tuloy kang makagawa ng maayos na trabaho, at iwasan ang makipagbiruan sa mga kasama sa trabaho na mahilig makisuyo sa ibang gawain. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color silver number 20, number 36 at number 25.
Leo, may pahiwatig may mga pwedeng dumating na biglaang tulong na financial na ikakasaya ng iyong pamilya, at pag may deal ka pa ngayong araw na gustong magawa ay okay na iyong mapuntahan, dahil pwedeng kang matulungan sa hinaharap sa ibang gusto mong project, at kung may mabait na ugali ay reserba mo, huwag basta maawa sa ibang tao ngayong araw, dahil pakinabang lang ang gusto makuha sa iyo ang pahiwatig. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa trabaho, ang dapat ay maging maingat sa mga ginagawa. Kung mabilis na iyong gagawin na tiwala ka ay baka may makalimutan, gawin na manigurado nang wala kang makuhang suliranin sa trabaho at kapintasan sa masasabi ng boss ngayong araw. Sa pagmamahalan, ay patuloy na pag-unlad lalo na kung lagi kang maunawain ay hindi kayo nadadalaw ng tampuhan, ay hindi kayo madaling mapapasok ng pagsubok na mabigat sa pag-iibigan. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number 13, number 30 at number 18. Virgo, ngayong araw ang pahiwatig may bisita kang pwedeng dumating o may makakausap sa ibang lugar na dating kaibigan. Kung may mapag-usapan na tungkol sa pwedeng kumita ng pera, gawin mong makasundo o laging may communication sa bawat isa para makagawa kayo ng ibang project. At ngayong araw kung may gusto kang gawin ituloy, dahil hanggat may kasiyahan sa damdamin at isipan ay magagawa mo ng maayos ayon sa iyong gabay. Sa trabaho, ang pahiwatig ay walang problema kung napapanatili mo ang kasipagan at maagang nakakapasok, dahil doon ka mapapansin ng boss, para makatulong sa iyo sa hinaharap na may nakagayak na pag-asenso sa hanap buhay. Sa pera ay bawal muna magbigay sa pamangkin at uncle at auntie sa magulang, ang pwedeng matulungan ng may dasal ka lagi ng maalagaan ang kalusugan. Sa pagmamahalan ay masaya, walang sinyales na tampuhan. Kung magkakaroon kayo ng maromantikong oras ng pag-iibigan, ay makapagpapaalis ng bad energy sa tahanan at sa pag-iibigan. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color green, number 24, number 19 at number 11.
Libra, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay ay may maganda kang enerhiya, sa usapan sa mga anak at sa magulang mas mainam na magbigay lang ng idea sa kanila, para kung magkasundo ay makakatulong sa bawat isa, pero sa mga deal na ibang tao ay may aura kang maunawain pero hindi naaayon sa iyo ang ganoong ugali ngayong araw, mas mainam na ipagpaliban sila na iyong kausapin ayon sa iyong gabay. Sa tahanan, ay may sinyales na may dadalaw na hangin na magbibigay ng ikakahina ng kalusugan, dapat lang na laging magmasid para maagapan ang bawat kalusugan. Sa trabaho, ngayong araw ay maayos, walang problema. Ang pag-iingatan na dapat gawin ay huwag masyadong magtiwala, lalo kung ikaw ay laging tatanungin ng ibang kasama sa trabaho, kinukuhanan ka lang ng karunungan ng ganoong kasama sa trabaho.
Sa pagmamahalan ang pahiwatig hangga't tumatagal na mapagpasensya ka, ang inyong pagsasama ay may kinakaharap ng pag-asenso pa sa pamumuhay. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color pink, number 24, number 10 at number 36.
Scorpio, ang pahiwatig ngayong araw pag laging masaya sa mga ginagawa ay okay yun sa pakikipag-usap, dahil doon mo may lalabas ang iyong kahusayan sa mga dapat na magagawa. Bawal muna sa iyo ang gumawa ng pagpirma sa mga kamag-anak dahil sinyales na magkakaroon kayo ng suliranin sa relasyon. Sa ibang araw kayo magkasundo kung may pipirmahan, at kung may nasabi ang minamahal ay dapat mong alalahanin baka iyong makalimutan, ay masisira ang kasiyahan mo ngayong araw, ayon sa iyong gabay. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. At sa pera ay dapat una ang pamilya kaysa ibang tao, nang laging maayos ang dating ng pagkakaperahan. Sa trabaho ay walang sinyales na problema sa mga gawain, ang laging nag-iingat sa mga ginagawa ay okay dahil doon ka malilihis sa kalungkutan sa trabaho ngayong araw. At sa pagmamahalan ay maayos na araw hangga't laging inuuna ang pagbibigay ng makakaya sa kagustuhan ng minamahal ay laging mayroon kang makukuhang gabay na mag-aalaga ng inyong kabuhayan. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color yellow, number 11, number 25 at number 29. Sagittarius, ngayong araw ang pahiwatig ay huwag kang masyadong magtiwala sa mga kausap, na madaming nalalaman sa mga salita dahil tunay na wala siyang alam, ang gusto lang ay makuha ang iyong pagtitiwala. Pero kung maliit na pagkita ng pera ay okay ang deal na ganoon para sa inyo, at kung magkakasama naman kayo na magkapatid, sa ibang deal ay good vibes ng pagkakakitaan ang pwedeng pagsamahan, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa tahanan, kung may dumating na bisita ay maging maingat dahil baka magkaroon ka kagad ng pagtitiwala. Kung pag-aaral mo ang kanyang proposal ay may sinyales na okay ang magiging resulta pag maingat ka sa paglalabas ng pera kung magkakasundo. At sa pera ay huwag muna mag-invest, kung may susuyo sa iyo ngayong araw pag-aralan pang mabuti ng ikakaunlad ang maging resulta. Sa pagmamahalan, ay may sinyales na problema ang pahiwatig ang maging maingat sa pagsasalita na magagawa, ang makakapigil sa sinyales na suliranin sa pag-iibigan. Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number 25, number 29 at number 10.
Capricorn, may senyales na pwedeng magkaroon ng biglaang usapan sa pamilya. Iyong puntahan kagad dahil kailangan ka doon sa iyong mga masasabi na kanilang malalaman na pwedeng magawa, at ngayong araw ay bawal na bawal ka muna pumirma sa mga kontrata dahil mahina ang swerte sa ibang araw mo gawin ng magtuloy-tuloy ang swerte sa pipirmahan, ang pahiwatig ng iyong gabay.
Sa tahanan ang pahiwatig sa miyembro ng pamilya, kung may plano na ginagawa para makagawa ng negosyo, ay dapat mong busisiin dahil sa pagtatanong mo ay may idea pa silang makukuha. Sa iyong pera ngayong araw ay bawal magpautang at tumulong sa ibang tao, nang makaiwas ka sa problema sa hinaharap at kagalit na tao. Sa pagmamahalan ngayong araw ay walang sinyales na problema, pag-unlad sa inyong buhay dahil walang pag-aaway. Sa trabaho, ang maaga makapasok at iwasan ang usapan na walang kaugnayan sa trabaho, nang maging masaya ang iyong aura sa hanap buhay. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color gold, number 22, number 11 at number 36.
Aquarius, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay sa gagawin.
Na pakikipag-usap kung nakadarama ka ng kasiyahan ay tumuloy, pero kung laging may iniisip na pamamaraan, ay ipagpaliban ang naaayon na gawin dahil baka magipit ka ng kausap dahil hindi ka handa sa deal, at ngayong araw kung biglaan na magpapasabi ang magulang na gusto kang makausap, ay ipagpaliban mo rin dahil madami kayo na pwedeng pagtatalunan na hindi magkakasundo, dahil malakas ang enerhiya na magalit ang pahiwatig sa ibang araw kayo mag-usap.
Sa tahanan ngayong araw ay pwedeng may dumating na kamag-anak, na masasabing nakakariwasa na sa buhay kung magkakasundo kayo, at gusto ka makasama sa pagnenegosyo, ay okay para sa inyong dalawa, tagumpay sa inyo ang pahiwatig. Sa pera ang pahiwatig ay maayos ngayong araw kung gustong mag-invest, na iyong napag-aralan kahit maliit ang kikitain ay makakatulong sa pamilya sa hinaharap. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number 15, number 34 at number 20. Pisces, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay kung mayroon kang kausap sa isang pwede na maging negosyo, ay okay basta makinig ng maayos dahil mga idea na magaganda ang malalaman, lalo na kung magkakasama kayo talaga ay malaking pakinabang sa inyong dalawa, at ngayong araw ay mahina ang iyong enerhiya ng kabaitan, dapat kang umiwas muna sa tao na mahilig humingi ng tulong, walang mangyayari sa iyong gagawin na pagtulong, siguradong ang perang naitulong ay hindi na muling makababalik sa iyo, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa tahanan ang pahiwatig may sinyales may pwedeng mayroong mahina ang kalusugan, maging mapagmasid ng matulungan mo kagad ang kanyang kalusugan. Sa iyong pera ay maging masinop ka sa buong araw sa ibang tao, nang ligtas ka sa problema, at kung lumapit ang magulang at mga kapatid ay pagbigyan ng maganda ang pasok ng positibong pagkakaperahan sa tahanan.
Sa trabaho, ay maganda na maayos ang buong araw sa mga ginagawa, wala kang magiging problema. Ang dapat ingatan ay sa pakikipag-usap ngayong araw na kasama sa trabaho, na mahilig magsalita ng tukso ng pagmamahalan, siya ay tukso ng gastos at kamalian na dapat mong iwasan ngayong araw. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color gray, number 36, number 21 at number 45.